So hello mga idol, welcome back to my channel. Dito tayo ngayon sa bakuran namin. May kita nga ba sa saging? Kahit na nasa bakuran lang to. Kung mapansin nyo, ito lang yung bahay. Dito lang sa bakuran. <clears throat> Nagtatanim ako while on vacation ako. And then afterwards, continuous na to. Kung mapapansin nyo dito, merong maliit. At ito, pabunga na. Pahinog na to, pabunga na. Pahinog na. So pag na-harvest yan, rekta putol tulad nito. And then after that, mumunga na siya uli. Uh, I mean, uh, tutubo na siya uli ng panibago. So ayan mga mga bossing. Simple lang alagaan ng uh, saging. Marunong ka lang uh, maglinis, magputol-putol ng mga dahon. At may kita ka na while on vacation ka. Ayan. Hanggang dun sa labas mga kabaro. May kita nga ba talaga dito? Yes mga idol, meron. Dahil wala ka nang gagawin, abono ka lang. Ayan, may kita nyo. Sinasako namin yung mga bunga dahil uh, sa mga insekto na rin. And sa other purposes. Bakit? Ayan, ito. In the few days, lalagyan na rin to ng sako. Makikita nyo, yung iba kinakain na ng mga yung mga abubot, mga insektong maliliit. So ayan, yung mga pinutol-putol. Kailangan kasing putulin yan. At ito, babawasan pa yan dahil mag-aagawan sila sa sustansya. Yan mga kabaro. Kung may space kayo sa lugar nyo, pwede kayo magtanim. Kasi syempre sayang din naman yung araw habang nakabakasyon ka, libre ka na sa saging, may pumapasok pang pera sa'yo. So sana nakatulong tong video na to, naka-encourage na sa pagtatanim. Agri is life mga idol. Yan o, napaka-healthy nila. Tamang alaga, tamang abono, tamang linis. Yan ang secret to success, to uh, have a farm. Sipag at tiyaga. Choose by Danke. Thank you.